Ito yung Passi mga kamamsi. Passi City. Ayan. Dumating na kami dito. Ayan mga kamamshi. Ito yung terminal nila mga kamamshi. Ganda din. Tapos bumili kami ng buko pie. Dalawang box mga kamamshi para sa my birthday. At saka bumili din kami ng cake. Nandun nakatago sa plastic. Kamamshi, good morning. Punta kami ngayon ng Passi. Good morning, bata kita kami ibig dalaga bakla. Good morning! Kasama ko ang aking friend, mga kamamshi. Naghintay kami mga kamamshi ng sundo mga kamamshi. Ayan, busy si friend. Nakachat sa mister niya. Kasi yung mister niya ang may birthday. Ayan, hintayin namin siya mga kamamshi. Kasi siya yung susundo sa amin. Yung may birthday. Ayan. Ayan, nakasakay na kami mga kamamshi. Ayan, dito na kami. Biyahe pa. Yan ang driver mga kamamshi. Siya yung may birthday. Asawa ng friend ko. Kamamshi, hanggang dito lang pala yung sasakyan. Walking-walking na lang kami papasok doon mga kamamshi. Punta kami ng birthday mga kamamshi. Ayan, dito lang muna yung sasakyan. Mag-relax muna yung sasakyan, aalis kami. Yan ang aking friend, oh. Nauna na. <laughs> Ayan. Yan, ang nag-birthday mga kamamshi. Lahat ng mga produkto dito ay ang ganda tingnan. Number one yung produkto dito mga kamamshi makikita ay tubo, mais, palay. Ayan. Ano pa yung produkto dito, Joy? Na iba? Bukod sa ano? Pinya pala <laughs> mga kamamshi, nakalimutan ko. <laughs> Ayan. Ang ganda. Puro green yung makikita mo lahat. Oh, ang ganda mga kamamshi tingnan. Wow! Grabe. Ang ganda ng view. Yan. <laughs> Nakapag-vlog si Mamshi dito. Nakarating na naman tayo ng Passi mga kamamshi. Ayan, ang ganda ng view. Ang daming nyug. Oo. Ito yung nag-birthday mga kamamshi. Ayan, naka-green. Batang-bata pa mga kamamshi. Akala nyo ha. <laughs> Senior na pero batang-bata. Parang sweet sixteen lang yung hitsura niya mga kamamshi. <laughs> Ito na yung view. Ayan, ang ganda-ganda. Ay! Akala ko malayo pa yung lalakarin. Malapit lang pala mga kamamshi. Oh, ganda. Dito sa probinsya may bomba.
Ayan, ang ganda mga kamamshi. Maglalakad lang kami mga kamamshi. Ayan, mga kasama ko. Ayan, ala, may aso. Hmm. Mura lang yung pamasahe mga kamamshi ha, pero sulit yung makikita mo dito. Ayan, may budget ka na three hundred o five hundred kasama pa sa loob. Ayan ha. Nandito na kami mga kamamshi. Ayan ang nag-birthday, oh, batang-bata pa. Oh. Ayan, sweet sixteen. <laughs> Asawa ng kaibigan ko mga kamamshi. Ayan, nandito na kami. Oh, papakita ko sa inyo ang mga view. Sobra. Ang ganda. Ayan. Dito na kami. Ang saya-saya ng birthday. Oh, ang daming family. Kahit na maulan. May nakita ako di mga kamamshi, oh. Ayan. Pagdating namin dito, ito yung napansin ko mga kamamshi. Ito yung gilingan ng palay noon. Nung unang panahon mga kamamshi, ito yung mga ginagamit nila mga kamamshi. Huwag tayong magpalapit masyado kasi may <laughs> aso. Baka makagat tayo. Ito yung gilingan ng palay noon mga kamamshi. Ayan. Ito yung ginagamit noon. Pero iba na yung mga ginagamit ngayon mga kamamshi kasi high-tech na ang gilingan ng palay. Ito naman motor mga kamamshi, ginagamit sa pag-araro yata ito. Oo, hindi ko alam alam. Hindi ko lang sigurado mga kamamshi. Ayan, gilingan ng palay mga kamamshi. Huwag tayong magpalapit masyado kasi delikado may aso. Ayan mga kamamshi. Namasyal si Mamshi Lotlot dito sa probinsya ng Enrique Pasi. San Enrique Pasi mga kamamshi. Ito yung nakikita ko, napansin ko lang mga kamamshi. Ito yung mga gilingan ng palay mga kamamshi para magiging bigas. Ayan. Ito yung ginagamit nila mga kamamshi. Pero ngayon high-tech na mga kamamshi. Hindi na kadalasan. Hindi na ito madalas ginagamit mga kamamshi. Pero sa mga probinsya na malayo talaga, ito yung mga ginagamit nila mga kamamshi para ang palay ipapasok dyan para magiging bigas mga kamamshi. Tapos yun na, kakainin. Ayan. Ito talaga yung mga ginagamit mga kamamshi. Kaya pinapakita ko lang sa inyo para malalaman nyo ang hitsura ng gilingan ng palay mga kamamshi. Ayan. Tatlo to, may brown, may yellow, may green. Although ma, ano siya mga kamamshi, medyo maluma-luma na siya mga kamamshi, pero magagamit pa din. Mga kamamshi, mga kamamshi, mga kamamshi, ang lakas-lakas ng ulan. Natrap kami dito mga kamamshi.
Baka hindi ako makakauwi kasi ang lakas ng ulan. Tapos yung daanan putik. Wala, grabe. Paano ako makakauwi dito? Wala, lakas-lakas ng ulan.
Nanay ako. Sabi niyo.
Grabe. Ang daming tubo mga kamamshi dito. Hmm. Lubak-lubak yung daan. Basa kasi ulan kanina.